Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers.
What's up mga pare koy? Ako nga pala si Irvine Turno, ang bagong vlogger na abangan nyo. Bago, bago mga pare koy, bago. Yun na nga mga pare koy, gagawa kami ng Can't Say No Challenge sa Ayala. Makakasama ko dyan si Renz Cuervo. Yan, follow nyo rin siya sa may YouTube channel niya. At saka si JB Dasa. Pero wala pa siyang YouTube channel mga tropa. Kaya, yun, sana magustuhan nyo yung gagawin naming video at mag-subscribe sa channel namin. So, yun na, bye-bye!
2,000 years later.
Nahanap namin si JB, isa namin kasama.
One eternity later.
Saan ka na po? Hi ka naman dyan!
Mga subscribers ni Irvine dyan.
Opo, <laughs>
Really, nigga?
What's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa Ayala para gumawa ng isang vlog na malupit. Prank vlog po natin yan mga kaibigan.
Oh. Oh.
Can't stop challenge tatlo kami.
Mga kakolab ko ngayon,
Yung ano, <laughs>
Can't stop ka.
ano can't stop? <laughs> Ano can't stop sa kami ni Gago?
Can't say no challenge.
Game, ikaw.
Can't say no
Oo.
Sa amin tatlo.
challenge po kami ngayon. Makakakolab ko ngayon si Renz Cuervo. Add nyo lang po siya sa YouTube channel.
Bibili mo ba ang cellphone?
Matic. Tsaka si JB Dasa yan. So bali magja-Jack and Poy kami. Jack and Poy.
<laughs> Jack and
Jack and Poy kami. Kung sinong matalo sa Jack and Poy, yun yung susundin yung utos namin.
Jack and Poy.
So let's start guys.
Jack and Poy. Oh. Ah, siya. So,
Sino nalo?
Ilan ba?
utusan natin siya.
Panalo ko kanina, talo siya ngayon eh.
Ha?
Talo siya ngayon.
Hindi, dahil vlog mo to, ikaw mauuna
Oh, last na. Final. Final.
Ay, di ah.
utusan. <laughs> Dahil vlog
<laughs>
Siyempre, ayun yung ano natin mga kaigan.
ito.
Oh.
Jamil.
Kaiga. <laughs> Game on. Isa pa. Doon kayo. Malayo. Yan.
Jack and Poy. <laughs> Eh, utang.
Oh.
Oh. Ano ipapagawa mo sa kanya?
Mag-iisip muna ako, syempre. Pagpapahirapan natin ang gusto to. Vlog niya to eh.
Huwag gano'n, siyempre.
May naisip ako, may naisip ako.
Talo ko mga kaibigan. So ako'y mauna ngayon sa utos nila.
Naisip ako, pagbudotsin mo siya dun, oh, sa may tubig-tubig.
Oo, tama.
Magbudot siya dun.
Gusto ko yung ano, Let's go!
Okay, may naisip na kami. Ano ba?
Ready ka na ba sa mga pag-uutos ng mga isang
Medyo kapal lang naman.
So, ayan.
kahunga lang yan, mga
Sabihin mo na yung papagawa namin sa kanya.
Kapal lang naman ng mukha kailangan.
Sabihin mo na yung papagawa namin sa kanya.
So, ganito. Magbubudot <laughs> siya doon.
<laughs>
Doon sa may fountain
So
Saan banda doon?
doon.
may mga tubig-tubig dun, oh.
Ayo.
Dun, dun, dun.
Doon.
Okay, tara, punta na tayo dun.
Kasan ka?
Diba? Ang angas ng pagkabudot.
Montage mo rito, montage mo.
Ha? Ang angas ng pagkabudot.
Montage. Dapat nag-montage ka.
Ibahin natin yung
Yung.
tema.
Ano?
Sunod-sunod na lang tawag na Jack and Poy.
Hindi ah, dahil boy.
Hindi, ano na lang.
Diba?
<laughs> Dalawa kayo.
Ay, hindi naman kayo sumama ka dito.
Oo, sige. Mamaya na ako.
Go, ganito na.
Ngayon.
Sabi ko, ibahin na lang natin yun.
Si JB naman, di ba? Binyagan mo yan.
Okay, dito tayo.
Binyagan. Binyagan dito.
Para may iba naman tayo sa
Oo ah.
Sige.
loob tayo.
<laughs> Galaw tayo, Inyoriti. Sige.
Dito tayo sa activity center.
Sige, sige. Iniba na namin yung tema ng laro namin. Hindi na kami Jack and Poy kung sino manalo yun.
Palang mukha lang gagamitin natin dyan.
Mati. Bali, pagtapos ang isa, turn naman ng isa. Para walang lugi, walang panalo, walang talo.
Palang mukha lang yan.
<laughs>
Wait lang. Ano to?
Papagawa namin kay Kupal is papaakyatin namin siya sa stage tapos papasigawin namin siya ng Darna. Yan. Ready ka na ba, JB?
Ready na ako si Papa Renz. Ready na kaya si Papa Renz mamaya.
Oh, ready ka na?
<laughs>
Gagawin mo, JB. Aakyat ka sa stage, tapos sisigaw ka ng Darna, yung malakas ha. Yung maririnig namin. Ready na?
Ready na ako.
Punta ko na tayo sa tago.
Tara, tara.
Doon na, doon na. Zoom mo na yan. Game na, doon, doon.
Taas, taas.
Doon, doon.
<laughs> Manda ka ngayon. Gusto mo yan ah.
<laughs>
<laughs>
Doon. <laughs> Huwag mo pala tayo doon, doon. <laughs> Sumigaw ka na
Let's go lang, sige. Nakakahiya. Tapos sana.
Ano? Okay ba yun?
Ito papagawa ko sa'yo.
Ano ba yan?
Pag may sasalubungin kang tao, sabay mag-ano ka, mag-sidestep ka pa.
Oh.
Tapos, 3, gagano nga, parang mag-step carry.
Sige.
Tapos, oh,
Carrier B.
Basic.
alam mo ba sumide step?
Hindi kaya. <laughs> Hindi ako marunong mag-sidestep sa totoo lang, guys.
Yun yun.
Yun yun. Oh, game, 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 game.
Ay, ginawa.
Kaya nga eh.
Ito gagawin mo. Kunyari,
Kunya, oh.
madadapa ka. Tapos pagkadapa mo, mag-push up ka.
Magpupush up ka ng 5 beses, di ba?
Hindi, tatlo lang.
Oh, sige, tatlo.
Tatlo lang. Pwede na tatlo. <laughs> Oh, game, game.
Let's go, let's go. Wait lang. Kailangan na sa harap ng tao siya madadapa, kunyari. Hindi naman sa gilid lang ng tao para may mapapansin sa kanya. Tapos mag-push up siya. Let's go!
Game.
Magaling, magaling si Jay.
Lupit, malupit. <laughs>
Malupit gumano.
Ikaw na, dalawa na lang kay lagi. Magaling kayo eh.
Ay!
Tara, kain muna tayo. Oh, kainin ko na.
<laughs>
1, 2, 3.
What's up everyone? Tapos na po kami mag-vlog ngayon. Naipon na namin yung mga vlog namin. Kakolab ko si Renz Cuervo. Just subscribe and click the ring bell para makapalo kayo sa mga susunod niya ng video. Tsaka isa rin kasama namin si JB. Yan. Tropa namin yan.
Pakita mo yung mga kasama na.
Hey, mga pare koy, yun na nga. Maraming maraming salamat sa panonood ng first vlog na ginawa ko. Yun nga, sana mag-subscribe kayo sa channel ko tapos mag-abang ng ibang video pang gagawin ko. Salamat, salamat mga pare koy. So,